Magandang araw sa lahat. Araw ng linggo. Linggo ng hapon. Meron naman po tayong aayusin. Isa pong STX. Ayan. Ito siya. Ayan. Ayan. Ang issue nito eh, pag kinambyo mo, lahat ng kambyo habang tumatakbo ay maingay. Ito po ang dahilan. Ayan. Tumatakbo-takbo na yung clutch housing niya. Alam na rin ang clutch hub. Ayan. Ito siya. Kaya maingay. Kala mo kung ano na yung tumutunog. Tsaka yung mga gear niya, magaspang na. Magaspang na yung mga ngipin. Ayan. Mangyayari ay replace. Palitan ng bago. Okay. Thanks for watching.